Makapangyarihang panalangin mula sa M G L Awit siyamnapu't isa at dalawampu't tatlo. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama namin, Ama namin na nasa langit. Sambahin ang iyong pangalan. Dumating ang iyong kaharian. Matupad ang iyong kalooban. Sa lupa gaya ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming pang-araw-araw na pagkain. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ihatid sa tukso. Ngunit iligtas mo kami sa kasamaan. Amen. Panginoon, aking Diyos at aking Pastol. Ikaw ang nag-alaga sa akin na walang hanggang pag-ibig. Wala akong pagkukulang kapag pinatnubayan mo ako, sapagkat nasa iyo ang aking panustos, ang aking kapayapaan at katiwasayan. Pinahiga mo ako sa lontyang pastulan, pinapatnubayan mo ako sa tabi ng tahimik na tubig at pinapanumbalik mo ang aking kaluluwa. Kahit na sa madilim na mga araw, kapag ang lahat ay tila walang katiyakan, hindi ako natatakot sa kasamaan. Dahil ikaw ay kasama ko, ang iyong pamalo at ang iyong tungkod, sila ay umaaliw sa akin. Naghanda ka ng mesa sa harap ng aking mga kaaway. Pinahiran mo ng langis ang aking ulo, at ang aking saro ay umaapaw. Ang iyong kabutihan at awa ay susunod sa akin sa lahat ng mga araw ng aking buhay. At ako'y tatahan sa iyong harapan magpakailanman. Kataas-taasan, aking kanlungan at aking kuta, ako ay lubos na nagtitiwala sa iyo. Iligtas mo ako sa mga silo ng kaaway, sa mga bitag ng takot at nakatagong pagkawasak. Tinatakpan mo ako ng iyong mga pakpak, at sa ilalim ng iyong proteksyon ako ay ligtas. Ang iyong katapatan ay isang kalasag na nakapaligid sa akin sa lahat ng panig. Hindi ako matatakot sa kilabot sa gabi, ni sa palaso man na lumilipad sa araw. Maaring mahulog ang isang libo sa aking tagiliran, sampung libo sa aking kanang kamay, ngunit hindi ito lalapit sa akin. Sa pamamagitan ng aking mga mata ay mamasdan ko ang katuwiran ng Panginoon, at makikita ko ang tagumpay ng iyong bayan. Dahil ginawa mo ang Panginoon na aking kanlungan, ang kataas-taasan ay aking tahanan. Walang kasamaang darating sa akin, walang salot na lalapit sa aking bahay. Ang iyong mga anghel ay sinugo para sa akin, upang bantayan ako sa lahat ng aking mga lakad. Inalalayan nila ako ng kanilang mga kamay, upang hindi ko iuntog ang aking paa sa isang bato. Panginoon, naway ang pagtitiwala ko sa iyo ay higit pa sa anumang bagyo. Naway lumakad ako ng walang takot, dahil ikaw ay kasama ko, ngayon at magpakailanman. Sa iyo ako nagpapahinga.
Sa iyo ako ay lumalakas. Ikaw ang aking pastol, aking tagapagtanggol, aking tagapagligtas. Kung ang panalangin ito ay nagsalita sa iyong puso, isulat sa mga komento na may pananampalataya, Amen. Ang Panginoon ang aking pastol at aking kanlungan. Mahal na Diyos, ang iyong presensya ay pumapalibot sa akin tulad ng isang kalasag. Kapag umihip ang hangin at nagmumukhang madilim ang mga lamba, naalala ko na sumama ka sa akin sa paglalakad. Ikaw ang aking pastol at hindi mo ako pababayaan. Ang iyong tinig ay gumagabay sa akin sa mga tuwid na landas. Kahit na ang mundo sa paligid ko ay sumisigaw sa takot at pagkalito. Ikaw ang Diyos na nakakakilala sa akin sa pangalan, na tumatawag sa akin na malambing at masigasig na nagbabantay sa akin. Kapag umiyak ako, sinasagot mo ako. Kapag ako'y nahuhulog, iyong itinaas sa pamamagitan ng iyong makapangyarihang kamay. Ikaw ay kanlungan sa kapighatian, aliw sa kalungkutan, at lakas sa mga sandali ng kahinaan. Ang iyong pag-ibig ay pumapalibot sa akin araw at gabi. Ang iyong mga mata ay nasa akin, at walang nakaligtas sa iyong pangangalaga. Sa harap ng mga pakikibaka, binibigyan mo ako ng lakas ng loob. Sa harap ng pagkawala, tinuruan mo akong magtiwala. Patuloy kong ipinahahayag, ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Kahit na nakikita ng natural kong mga mata ang kakulangan. Ang aking pananampalataya ay nagpapahayag ng kasaganaan sa iyo. Dahil ikaw ang Diyos na naghahanda, nagpapanatili, nagpapanumbalik at nagpapanibago. At habang nagtatago ako sa iyo, kataas-taasan, nagpapahinga ako sa ilalim ng iyong mga pakpak. Nagtitiwala ako sa mga pangakong walang hanggan. Iniligtas mo ako sa takot, dalamhati at kamatayan. Walang palaso ng kaaway ang makakarating sa akin, sapagkat ako ay tinatakan ng dugo ng kordero. Alagaan mo ako ng mahabang buhay. Ipapakita mo sa akin ang iyong pagliligtas at akayin mo ako sa kapayapaan. Matibay nawa ang aking mga paa sa bato. At ipahayag ng aking bibig, luwalhati sa Diyos sa kaitaasan. Ang Panginoon ay naghahari at ang kanyang awa ay magpakailanman. Salamat, Panginoon, sa pagiging liwanag ko, gabay at kalasag ko. Mahal kita, sinasamba kita at kinikilala kita bilang soberano sa lahat. Sa pangalan ni Jesus, ang puso ko ay nananatili. Amen. Kung ang panalangin ito ay nakaantig sa iyong espiritu, sumulat sa mga komento ng may pananampalataya at katapangan, luwalhati sa Diyos. Nagtitiwala ako sa iyo, Panginoon ng mga hukbo. Hanggang sa susunod na panalangin dito sa channel.
Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang kampana para lagi kang maabisuhan ng mga bagong panalangin. God bless. Makapangyarihang panalangin mula sa M G L Awit siyamnapu't isa at dalawampu't tatlo. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama namin. Ama namin na nasa langit. Sambahin ang iyong pangalan. Dumating ang iyong kaharian. Matupad ang iyong kalooban. Sa lupa gaya ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming pang-araw-araw na pagkain. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ihatid sa tukso. Ngunit iligtas mo kami sa kasamaan. Amen. Panginoon, aking Diyos at aking Pastol. Ikaw ang nag-alaga sa akin ng walang hanggang pag-ibig. Wala akong pagkukulang kapag pinatnubayan mo ako, sapagkat nasa iyo ang aking panustos, ang aking kapayapaan at katiwasayan. Pinahiga mo ako sa lontyang pastulan, pinapatnubayan mo ako sa tabi ng tahimik na tubig at pinapanumbalik mo ang aking kaluluwa. Kahit na sa madilim na mga araw, kapag ang lahat ay tila walang katiyakan, hindi ako natatakot sa kasamaan. Dahil ikaw ay kasama ko, ang iyong pamalo at ang iyong tungkod, sila ay umaaliw sa akin. Naghanda ka ng mesa sa harap ng aking mga kaaway. Pinahiran mo ng langis ang aking ulo, at ang aking saro ay umaapaw. Ang iyong kabutihan at awa ay susunod sa akin sa lahat ng mga araw ng aking buhay. At ako'y tatahan sa iyong harapan magpakailanman. Kataas-taasan, aking kanlungan at aking kuta, ako ay lubos na nagtitiwala sa iyo. Iligtas mo ako sa mga silo ng kaaway, sa mga bitag ng takot at nakatagong pagkawasa. Tinatakpan mo ako ng iyong mga pakpak, at sa ilalim ng iyong proteksyon ako ay ligtas. Ang iyong katapatan ay isang kalasag na nakapaligid sa akin sa lahat ng panig. Hindi ako matatakot sa kilabot sa gabi, ni sa palaso man na lumilipad sa araw. Maaring mahulog ang isang libo sa aking tagiliran, sampung libo sa aking kanang kamay, ngunit hindi ito lalapit sa akin. Sa pamamagitan ng aking mga mata ay mamasdan ko ang katuwiran ng Panginoon, at makikita ko ang tagumpay ng iyong bayan. Dahil ginawa mo ang Panginoon na aking kanlungan, ang kataas-taasan ay aking tahanan. Walang kasamaang darating sa akin, walang salot na lalapit sa aking bahay. Ang iyong mga anghel ay sinugo para sa akin, upang bantayan ako sa lahat ng aking mga lakad. Inalalayan nila ako ng kanilang mga kamay, upang hindi ko iuntog ang aking paa sa isang bato. Panginoon, naway ang pagtitiwala ko sa iyo ay higit pa sa anumang bagyo. Naway lumakad ako ng walang takot, dahil ikaw ay kasama ko, ngayon at magpakailanman.
Sa iyo ako nagpapahinga. Sa iyo ako ay lumalakas. Ikaw ang aking pastol, aking tagapagtanggol, aking tagapagligtas. Kung ang panalangin ito ay nagsalita sa iyong puso, isulat sa mga komento na may pananampalataya, Amen. Ang Panginoon ang aking pastol at aking kanlungan. Mahal na Diyos, ang iyong presensya ay pumapalibot sa akin tulad ng isang kalasag. Kapag umihip ang hangin at nagmumukhang madilim ang mga lamba, naalala ko na sumama ka sa akin sa paglalakad. Ikaw ang aking pastol at hindi mo ako pababayaan. Ang iyong tinig ay gumagabay sa akin sa mga tuwid na landas. Kahit na ang mundo sa paligid ko ay sumisigaw sa takot at pagkalito. Ikaw ang Diyos na nakakakilala sa akin sa pangalan, na tumatawag sa akin na malambing at masigasig na nagbabantay sa akin. Kapag umiyak ako, sinasagot mo ako. Kapag ako'y nahuhulog, iyong itinaas sa pamamagitan ng iyong makapangyarihang kamay. Ikaw ay kanlungan sa kapighatian, aliw sa kalungkutan, at lakas sa mga sandali ng kahinaan. Ang iyong pag-ibig ay pumapalibot sa akin araw at gabi. Ang iyong mga mata ay nasa akin, at walang nakaligtas sa iyong pangangalaga. Sa harap ng mga pakikibaka, binibigyan mo ako ng lakas ng loob. Sa harap ng pagkawala, tinuruan mo akong magtiwala. Patuloy kong ipinahahayag, ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Kahit na nakikita ng natural kong mga mata ang kakulangan. Ang aking pananampalataya ay nagpapahayag ng kasaganaan sa iyo. Dahil ikaw ang Diyos na naghahanda, nagpapanatili, nagpapanumbalik at nagpapanibago. At habang nagtatago ako sa iyo, kataas-taasan, nagpapahinga ako sa ilalim ng iyong mga pakpak. Nagtitiwala ako sa mga pangakong walang hanggan. Iniligtas mo ako sa takot, dalamhati at kamatayan. Walang palaso ng kaaway ang makakarating sa akin, sapagkat ako ay tinatakan ng dugo ng kordero. Alagaan mo ako ng mahabang buhay. Ipapakita mo sa akin ang iyong pagliligtas at akayin mo ako sa kapayapaan. Matibay nawa ang aking mga paa sa bato. At ipahayag ng aking bibig, luwalhati sa Diyos sa kaitaasan. Ang Panginoon ay naghahari at ang kanyang awa ay magpakailanman. Salamat, Panginoon, sa pagiging liwanag ko, gabay at kalasag ko. Mahal kita, sinasamba kita at kinikilala kita bilang soberano sa lahat. Sa pangalan ni Jesus, ang puso ko ay nananatili. Amen. Kung ang panalangin ito ay nakaantig sa iyong espiritu, sumulat sa mga komento ng may pananampalataya at katapangan, luwalhati sa Diyos. Nagtitiwala ako sa iyo, Panginoon ng mga hukbo. Hanggang sa susunod na panalangin dito sa channel. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang kampana para lagi kang maabisuhan ng mga bagong panalangin. God bless.